Hello guys! Magandang araw! Ako si Bebang. <laughs> Nakikita niyo ba itong hawak ko? Ito yung lumilipad na helicopter. <laughs> Linggo kasi ngayon eh, walang pasok, kaya maglalaro ako. Si Princess, tsaka si Iska, wala sila. Kaya ako muna maglalaro. Panoorin niyo ako maglaro ng hello helicopter ha! <laughs> Ayan guys, ilalapag ko na rito. <laughs> Helicopter! Lumipad ka na! <laughs> Wow! Ang taas! <laughs> Taas pa! Hala! Nalaglag! Ayan, tumaas ulit! Ang layo na nang narating niya! Wow! Ang taas! Ang bilis niya! Ang, ang cute! Tignan niyo! Pataas ng pataas! <laughs> Wow! Taas pa! Ang ganda guys, no? Wow! Hala, tignan niyo, sobrang taas niya na! Hi! Para na siya nasa langit! Wow! Taas pa! Ay! Ay! Tataas ulit yan! Diba guys? Ang layo ng narating niya. Tapos ang lakas-lakas pa. Balik tayo doon kasi ang daming tricycle dito eh. <laughs> Ang bilis-bilis niya. Isa pa, ulitin ko ulit. Madali lang naman siya laruin guys eh. Meron siya ditong switch oh. Tignan nyo. <laughs> Ayan, tignan nyo, napindot ko na yung switch. Tapos, eto yung remote control niya ho, para sa pagtaas, tapos sa baba. Tignan nyo, gagawin ko ulit. <laughs> Ayan na, paliliparin ko na ulit. Go! Taas na! Di ba ang galing? Ang taas na! Tapos bababa, tataas ulit. Ganun lang guys, madali lang siyang laruin. Di ba ang taas niya na? Wow! Yahoo! Ang taas niya lalo! Ay! Taas ulit! Ang galing-galing guys, no? Kaya kung gusto niyo nito, magpabili kayo sa Shopee o kaya sa Lazada. <laughs> Wow!
Oh no!
Hala guys, nahulog na sa kanal. Sana hindi nabasa para hindi siya masira. <laughs> Ayan, onti lang yung basa niya, hindi pa to sira.
One hour later.
Hala guys, paulan na! Uwi na ako! Doon na ako sa bahay! Grabe, ang lakas ng ulan. Gusto kong maligo. Maligo kaya ako. Papaalam nga ako kay nanay. Nay! Hala guys, hindi ako pinayagan ni nanay maligo ng ulan. Kaya dito na lang ako sa bahay. Antayin ko na lang sila Princess tsaka si Iska. Nagustuhan niyo ba itong laruan namin nila helicopter, guys? <laughs> Binili ito ng mama ni Mateyo sa Shopee. Mura lang daw, kaya hiniram ko. Tignan niyo ho, namatay na. <laughs> Pero pwede niyo itong i-charge para sa susunod, pwede niyo uli siyang laruin. Sige na guys, bye-bye na. Abangan niyo yung susunod naming videos bukas ha. Bye-bye! <laughs>